How do we manage to grow our, our economy by, let's say, an estimated thirty trillion uh, pesos for twenty twenty-six? Uh, Mister President, Mister Chair, kayo na po ang nagsabi kanina na kailangan maging granular tayo ng konti. Diba? So, paano po kaya? Uh, sapagkat ang nangyari po sa ulat po na ating uh, nabasa kamakailan lang, ang ating pong G D P sa third quarter ay halos four percent lang. Mula po dun sa forecast na five point two percent. Nakakabigla po sapagkat uh, parang uh, isang napakalaking dagok sa atin na ganun kababa lang ang entire uh, output ng ating ekonomiya noong third quarter. Nandito naman po ang ating uh, kaibigan Secretary Recto. Kung hindi po ako nagkakamali, I did ask him about uh, the consequences of the six point seven trillion budget. Mister President, ang sabi sa atin ni Secretary Recto at the time, this amount will represent uh, something like twenty-two percent of our G D P by twenty twenty-six. Mister President, tama po kaya ang aking pagkaka-recollect ng mga figures?
twenty-one point five percent of our G D P, Mister President. That is the exact figure.
So halos ganun din po.
Eh, halos ganun rin.
Ano, uh, kasi ang, ang sabi niya, kung halimbawa twenty-one point five or twenty-two percent of the G D P, then our G D P will be at least thirty trillion pesos.
Halos pareho lang. Halos pareho lang, Mister President.
Abot po doon.
Mister President. Yeah.
At uh, naitanong ko rin po, Ginoong Pangulo, na kung ganito po kalaki ang ating budget, six point seven trillion, eh magkano naman kako yung ating projected uh, income? At pagkakaalam ko po, ang nasabi sa atin, Mister President, ay about five trillion.
Yeah.
And uh, leaving uh, a deficit of one point five trillion pesos.
Yes. Ye- Yes, Mister President. To be exact is four point nine. Pero nasa five na rin, Mister President.
Ang ibig sabihin po, uh, Mister President, sa one point seven trillion ay this is about one hundred forty-two billion per month.
Tama ho kayo.
Uh, four point seven billion per day. Na utang natin, one hundred ninety-seven million bawat oras.
Yes, Mister President.
Ah, pero dahil sa kakulangan po ng oras noong panahon na yon, Mister President, hindi ko po masyadong naitanong at ngayon siguro baka I will be in a position to ask a few more questions. How do we manage to grow our, our economy by, let's say, an estimated thirty trillion uh, pesos for twenty twenty-six? Uh, Mister President, Mister Chair, kayo na po ang nagsabi kanina na kailangan maging granular tayo ng konti. Diba? So, paano po kaya? Uh, sapagkat ang nangyari po sa ulat po na ating uh, nabasa kamakailan lang, ang ating pong G D P sa third quarter ay halos four percent lang. Mula po dun sa forecast na five point two percent. Nakakabigla po sapagkat uh, parang uh, isang napakalaking dagok sa atin na ganun kababa lang ang entire uh, output ng ating ekonomiya noong third quarter compared with uh, the prior quarter, which is five point five percent. Tama po, Sir President.
Tama po, tama, Mister President. Tama po kayo.
Kaya po kanina ay I've been listening to the questions and interpellations of my colleagues, Mister President. Talaga pong uh, when we consider the finite resources of our government, talagang pagtatalunan, eh, kanino ba dapat ibigay yung mas malaking parte ng budget para sa ganun ay nalampasan natin ang napakalaking problema ng ating bansa. Uh, kanina po, uh, si Senator Kiko talagang very strongly ina-advocate niya talaga kung kinakailangan na bigyan po natin ng mas malaking budget ang agriculture. Tama naman po yun eh. Ngunit kung ang lahat po ng departamento ay gano'n ang kanilang gagawin at kukunti naman po yung ating budget, uh, paano kaya yun, Mister President? Sa business policy po kasi, meron silang tinatawag na Pareto Principle, otherwise known as Pareto Optimality. You will be in a position to satisfy one person, but consequently will make another person sad. Ibig sabihin, pag dinagdagan mo yung agriculture, meron kang babawasan, baka mabawasan yung isa. Paano niyo po babalansihin yun?
But, Mister President, napaka hirap at komplikadong pagbabalanse ho talaga. Tama ho kayo, Mister President. Ah, kasi kung titignan ho natin in Tier two, how much is the Tier two?
Oh, parang sa dami hong ah, pangangailangan po ng ating pamahalaan ay um, talagang iilan lang po ang ah, nabibigyan ng ah, ah, allocation. So talagang pinaprioritize po, may plano po, inumpisahan ho natin sa Philippine Development Plan. And then from the Philippine Development Plan, ito po ay ibinababa na sa ibang mga iba't ibang mga ahensya. So ano ho to, talagang dapat ho natin planuhin mabuti strategically kung ano po yung mga dapat nating unahin na i-address bilang ba- isang bansa. At at the same time, ano po yung mga bagay na kailangan natin para lalong lumaki ang ating ekonomiya.
Mister President, they say that the devil is in the details. Naitanong ko po kay Secretary Recto nung panahon na nagbi-briefing pa yung kanyang departamento. So para ma-achieve natin more or less ang thirty trillion uh, output ng ating economy, he suggested that we should grow as fast as we can. As a matter of fact, uh, I recall he said, maybe we should grow at seven point five percent. Uh, Mister President, uh, na-recall ko po kaya ng tama yun.
Ang target ho natin next year, uh, Senator Dante, is uh, between five to six percent. Yun po ang uh, ating target.
Yun nga po, kaya ako'y nalulungkot, narinig ko ngayon sapagkat uh, yung thirty trillion pesos para, ah, trillion pesos para po yun ay ma-achieve natin, kailangan natin talagang uh, maitaas, maiangat ang ating ekonomiya ng mas uh, mabilis kaysa doon sa ating uh, pagpupunyagi na mapanagutan ng ating mga utang. Mas mabilis dapat yung pagsulong ng ekonomiya.
Tama po.
Kaya sabi ni Secretary Recto, at least seven point five percent or even more. Ngayon po, Mister President, talagang uh, ako po ay nalulungkot kung paano natin gagawin. Sumadsad po yung ating uh, ekonomiya at four, four percent itong nakaraang quarter. And the foreseeable future is very, very bleak. May nagsasabi po, uh, our stock market is the worst in the region today. Our, uh, our currency is the worst in the region. And then, uh, may nagsasabi pa po, foreign direct investment dropped by more than forty percent. So with, with this bleak scenario ahead of us, yung sinasabi po ninyo, Mister President, na mga headwinds na maaaring uh, magpabagal pa sa pagsulong ng ating ekonomiya. Nakakatakot po ang lahat ng ito. Kaya paano po kaya natin uh, gagamitin ang ating mga granular analysis dito? Like for example, at six point seven trillion pesos, Mister President, gaano po kaya yung idadagdag sa ating uh, per capita G D P? Dapat meron po tayo kahit papanong estimates. The balancing act is there, but the details must also be presented. Kahit papano ay makita po natin kung tatama o hindi. Kasi po, uh, nung isang araw, uh, bumisita po yung ambassador ng Australia sa aking opisina at sa aming pag-uusap, napag-usapan po yung per capita G D P. Kamuntik na po ako nahulog sa aking upuan, Mister President. Kasi ngayon ko lang po talaga tahasang nakita. As of twenty twenty-four, the per capita G D P of, of Australia is sixty-four thousand five hundred U S dollars. Mister President, uh, tayo po, uh, twenty twenty-four, magkano po yung per capita G D P in U S dollars? So kung four thousand five hundred, narinig ko, Mister
Mga four thousand five hundred U S dollars, Mister President.
sixty-four thousand five hundred dollars per capita Australia. Tayo po ay four thousand.
Uh, malayo pa, Mister President. Pero Mister President,
Pero yung purchasing power parity natin, nasa siguro times two niyan, nine thousand more or
yes. And also, Mister President, next year ho, maabot na na ho natin yung upper middle income status. Kasi kulang na lang ho tayo ng twenty-four dollars if I'm not twenty, kano? Exact twenty-six dollars, Mister President.
Mabut.
So, in other words, lumalaki naman po yung ating economy uh, even on a per capita basis, Mister President.
Gusto ko pong maniwala, Mister President, kasi po nung nakaraang uh, taon, sa ganito rin pagkakataon, ang pagkakaiba lang, nandun po ako sa House of Representatives, ngayon po ay nasa Senado ako. Uh, at that time, I think last year, of the original members of the ASEAN, tayo na lamang pong hindi nakakagraduate doon sa middle, uh, upper middle income. Halos ang lahat po ay nakaakyat na eh. Yun po yung nakakalungkot na bahagi. Kaya, with all due respect, kami po ay naghahanap ng konting mga detalye. At uh, parang narinig ko pa nga ang estimates noon last year, uh, ang sinabi ng ating uh, kalihim ng D B M, By twenty twenty-eight, pasensya na kung gano'n ang pagkakatanda ko, ah, Madam Secretary, buong tapang niyang sinabi na yung ating poverty incidence rate, sabi niya gano'n, magiging one digit. Ngayon po, eh, ano na po yung, uh, ano po yung percentage ng ating poverty incidence rate ngayon, Mister President? Sabi mo kanina parang sixteen, mo narinig ko, sixteen percent. Ngayon po, twenty twenty, matatapos na po ang twenty twenty-five, papasok na tayo sa twenty twenty-six, halos dalawang taon mahigit. Kung ang projection is for the country to achieve a one-digit poverty incidence rate, maganda po sana ngayon. Palagay niyo makukuha po natin yan, Mister President?
Ngay- ngayon po, Mister President, ang ating poverty incidence officially is about fifteen point five percent. Ang target po is uh, single digit by uh, twenty twenty-eight. No? So, base po sa mga analysis ng DepDev, kaya naman po uh, umabot ng single digit by twenty twenty-eight. Kung, kung, kung ang takbo ng ekonomiya natin ay uh, ganit, ganito ho, mga nasa five percent, five percent, six percent, tapos uh, tuloy po yung mga programa ho natin para po sa mga mahihirap nating mga kababayan, uh, aabot naman ho tayo doon.
Eh, yun nga po eh, but we are held up by our macro and microeconomic assumptions. Mga indicators na ginagamit natin. If we say that we aim at one-digit poverty incidence rate by twenty twenty-eight, the assumptions must be that dapat hindi gumalaw din. Every other indicators must be held constant. The economist would say, ceteris paribus. So ang, ang laki po ng uh, factors na maaaring hindi rin natin makuha eh. Kahit na six point seven trillion. Ang gusto ko pong uh, tuntunin, Mister President, kung hindi naman natin mapuproduce talaga the desired G D P to finance six point seven trillion, bakit po tayo nag-isip ng ganong kalaking budget? Parang halimbawa, yung pamilya ng ating respected majority leader. Ang kinikita niya ay X amount per month or per year. Pwede bang uh, i-present sa kanya ng kanyang butihing asawa na ngayon ay miyembro ng uh, Kongreso Oh, darling, sabi niya, ito ang budget natin for next year. Sabi ng ating majority leader, Mister President, eh, ba't naman ganyan kalaki? Alam mo naman ang sweldo ko, eh, ganito lang. Eh, bakit, bakit doble pa dun sa kaya kong, kaya kong ibigay? Mahirapan naman ako rito. Ang sabi ng kanyang uh, butihing uh, asawa, Mister President, ba, eh, hindi, hindi ko problema yan. Ikaw ang ano niyan. Ito ang kinakailangan nating uh, maipundar sapagkat kinuwenta ko na ang lahat ng pangangailangan natin, ang ating mga anak, ang kanilang uh, uh, pag- pag-aaral, ang kanilang kalusugan at lahat-lahat na. Paano po, paano po yun? Pwede po po bang, hindi ba pwedeng sabihin ng ating majority leader, eh, dahan-dahan ka naman. Hirapan tayo dyan. Maaring lahat ay ma- makuha natin sa pag-estimate, ngunit sa actual, mahirapan naman tayo. Kasi po, tingnan ninyo, ang projected income is only five trillion. Ang ating budget ay six point seven trillion. Uutangin natin one point seven trillion. Eh hindi naman natin kayang ipundar yung ekonomiya para ma-achieve natin ang thirty trillion pesos or so. Because by that, we need to grow by not only seven point five percent, maybe more. Mister President.
Mister President, uh, sa growth at five percent, aabot na ho tayo ng thirty trillion pesos, Mister President, in terms of economic size, Mister President.
Having said that,
Gusto ko maniwala, Mister President.
Oo. Siyempre, mas, kung mas mabilis pa, mas maganda, Mister Pre- oo, mas maganda, Mister President.
ngayon ang mahalaga, kung uutang tayo.
Siguro po magagawa natin yun, Mister President, kung pagtutulungan natin. Halimbawa po, gusto kong itanong po sa ating uh, DepDev, yung uh, pag-allocate po ng mga budget sa ating mga ahensya para sa ganun ay ma-promote naman ng mga industries na nag-ooperate sa ating economy. Di po ba meron kayong tinatawag na input-output table, Mister President?
Po, Mister President.
Gaano po kalaki yung ating input-output ta- table sa econo- economy?
Malaki yan.
Mga sixty-four sectors po, uh, Mister President. sixty-four sectors ang covered.
Parang hindi po accurate kasi uh,
sixty-four by sixty-four, Mister President, to be accurate about it.
kasi in the late eighties parang two hundred by two hundred po eh. Can, can you check your data? You might be referring to subsector.
Yes, yun po yung subsectors, Mister President.
The entire economy, Mister President.
twenty-four by two hundred forty by two hundred forty, yung subsectors.
Okay, that's more accurate. two hundred forty-five by two hundred forty-five. Importante po kasi yun, Mister President, because doon sa input-output table, makikita po natin ang mga industries that influence each other. Doon makikita natin, alin ba yung dapat nating i-promote? Il- Alin ba dapat nating suportahan because it affects and it influences maybe more than the others? Para sa ganon, eh, malalaman natin kung talagang mai-hit natin ang target o hindi. Because kung sinuportahan natin yung industry, pag tiningnan niyo po sa inyong table, eh tatatlo lang naman palang industry ang kanyang pwedeng ah, suportahan. Pwede ba nating malaman ngayon, ano ba yung mga industries, for example? Somebody said that construction industry uh, is the only one na parang bumagsak ngayon. Eh, kasi nga, ang nangyari, eh, siguro dahil nga sa iskandalong dinulot po ng flood control, medyo atubili ngayon ang lahat ng industry na may kinalaman sa public and private construction. Pati, pati construction activities might be delayed, pati procurement. So, pati ang mamumuhunan dyan, baba. Ah, ilan po ang mga industries na affected kung bumagsak ang isang industry kagaya ng construction industry? Ito po kasi yung dapat nating makita eh. Ah, imbes na pinag-uusapan po natin ay kung ano-ano, wala naman po kaming nakikita kung saan papunta po yung perang ilalagay at ilang industry ang maapektuhan, and that industry will be able to capacitate or even influence the growth of another and vice versa. Wala po kaming ganong ah, idea eh. And no one even presented para sa aming kaalaman, kahit na po ah, siguro in general terms, para makikita po natin, and even in the matter of deciding where to invest our finite resources, the Senate will be guided, Mister President.
Tama ho kayo, Mister President. Uh, itong uh, nangyayari ho sa ating ekonomiya, lalo na yung pagbagal po at four percent, isang dahilan ho dyan ay yung construction industry. Nabanggit ko nga ho kanina. At marami ho itong kasing konektadong industriya. For example po, um, mga hardware, delivery trucks, yung mga nagtatrabaho po sa mga delivery trucks, yung mga nagtatrabaho po sa hardware, of course, yung gumagawa ng bakal, gumagawa ng semento, gumagawa ng kahoy, gumagawa ng pako. Uh, marami pong uh, uh, konektadong industriya po sa construction industry. Kaya yan po ay isa sa pinaka uh, malawak na industriya sa ating uh, bansa. Dahil hindi lang hindi lang naman po gobyerno nagko-construct, pati private sector ang nagko-construct. Pero uh, Mister President, uh, Senator Mar- Marcoleta, uh, DepDev can submit to you a much more comprehensive uh, study on the effects of the slowdown of the construction industry para ho talagang komprehensibo po yung ibibigay na report.
Wa- Wala naman po akong particular interest. Kumbaga nagamit ko lamang pong halimbawa because somebody said na medyo naapektuhan po nga yung construction industry.
Now, pero maganda ho pag-aralan to dahil ho talagang uh, kung magiging ganito pa in the next quarter, makikita ho natin pagbagal ng ekonomiya ho natin.
Siguro po, ah, kayo po, Mister President, Chairman, ay mas karapat-dapat na makatanggap niyan sapagkat malawak po ang inyong responsibilidad ah, sa inyo pong balikat nakasalalay ngayon ang ah, paglalatag ng ating twenty twenty-six budget. Napakalaking ah, bagay po yan. It is a very important reference and input for you to consider, Mister President.